Ay, dumali din. Si Best Friend.
Yun, ang gusto ko kay ano, sino ba yun? Ay, si John Ray. Gusto ko lang katabi si John Red ay.
Dito sa aking feeling.
Dali! Magkaakay na lang kami, John Red.
Hawak kamay.
<laughs> Magkahawak kamay na lang. <laughs> Ah, bang!
What?
Sarap niyan.
Kalibo.
<laughs> Woohoo!
Sabi ni boss ah.
Ang pagana, no?
Pampagana daw.
Dumaan naman sa lalim.
Ginanahanap. Naay po, ari medyo igangalang ang lupa. Oh. Yan po si Kapanganay, oh. Nadali na.
Yan. Yan po, yan, kapatid.
<laughs>
Yan. Kumusta po kayong lahat?
Yari na yan. Huli na yan. Ganado, ah.
Sabay talon sa laba.
Ha?
Yun. Sabay talon doon.
Natira ko. <laughs> Nasa na. Kaway. Roll call. Ano nga ba tawag doon? Yung attendance, attendance.
Sabay talon din sa laba.
Aba. Kakaunti na, oh. Kumipot na po. Napadigma na.
Ah. Iyak ang isang pinitak. Oh.
Yari agad, ano.
Kaya pag marami ay
Yung bang babae, matigas din, call din.
matigas. Hindi nasunod ah. Pag inuutosan at matigas daw.
<laughs>
Matigas ang ulo.
Tigas ulo din.
Ay, aray, aray para tingnan matigas ang ulo, matigas ng lupa.
Ate! Hey! Makikita pa.
John Red. Ganda lalaki.
Kuya Ison!
Yun. <laughs>
Nakita na naman ako.
Aba, kita mo naman ikaw. Paborito, pag mga paborito, gayon talaga.
Ginamit ng mga... Talian niyo ako!
<laughs> Tali.
Mama ka wala ako!
<laughs>
Pagabi na kaisandaan. Ayan.
Magkano na ba ito po eh?
Oo.
Sila na upahan.
Apat.
May nagtitrepper na o hindi pa?
Eh, usod-usod.
May nagtitrepper.
Boy, ito nasa unang bunga.
Yan, tama-tama po ang paani at gawa ng ano, mainit. Ilang araw na naman yung mainit, ano, Calvin?
Hmm. Padalwa na ngayon. Tatlo.
Bali ito po, pa dito na lang ani. Dito pa lang po tayo nakatulong. Oh, kay sa kay tatay. Gawa po ng busy rin tayo sa kabila ay. Yan, ang gara, ano palay nito?
S L nineteen. Ang sabi nila ay COVID nineteen.
Ari alagang ano, alagang arako, ano arako? Alagang arako. Maganda ang dali dito. Ilan nga ba natanim nito?
Ito, ito ba lahat?
Oo, kabo.
Pati lagkit.
Oo.
Balik kita eh.
twenty-six. Ay, ilan na napasandok dito? Si Arako lang halos ang bumalasan nito, ano?
Oo ah.
Tabas.
Ako, pag minsan nagamot ko naman. Pero ito yung era ko ito malimit ay solo.
Ha?
Dito.
Basta to ko yung gagawin nga ay ari na, nasa sulo.
Siya na rin nag-abunuan ito ah.
Oo nga, gara.
Ay siya, taas pala si Chong, nakapag-abuno dito. Oh, ano? Napipilitan pag walang pang-upa.
Ay, di ganun talaga.
Oo. Kaya iuupa ko ay di akin yung pangkonsumo na. Ako solo rin kumama. Ay, gabi ba din sa laki, magdala. Yung pag-ano, hindi ko ayos ng guling. Ayos.
Ito, ito yung tanim lang ini mo pa dito, ano?
Oo. Aba.
Yan, ganda ng palay.
Lalo kung ito ay ang pagkatanim ay malinis.
Timing na timing po ang panahon. Oh. Ganda ng pagkahinog.
Nandun na mamura ng palay. Darak ng palay.
Ganda ba?
Sabihin naman nung namatay na Kuya Nano ay ano, ikaw pinsan huwag ka magpapalit ng checks.
Ah. Ang ganda ang palay.
Bakit? Magandang palay, dadagdagan mo pa. Huwag papalitan. <laughs> Ganun ano. Yung dati ganun ang mga biruan ay.
Biro lang po yun.
Hindi dagdag, palit. Ah, huwag palit, dagdag. Naganda ang ani ay. Diba? Ano kala mo kakuliktin ng mga mga biruan ngayon, ano?
Pampagana.
Sasabihin sa iyo pag nakita yung palay mo at nag-aani na ay. Sasabihin na ay. Ah, ah, ayan, pagka buwi na sa checks mo, bakit? Aba, pagkaganda ng palay.
Ganda nga nito ba?
Binat daw. Huwag mong papabayaan. Nag binat daw ang checks. Kasi ara ako nag-barbecue ay. <laughs> Ara ako.
Ano pa?
Maganda nga ito, pero hindi Tagalawas.
Maganda. Mag.
Tamang-tama sa hinog, ano?
O tayo, palanti ba yun? Lagi, palanti. Papalanting ko rin akin. Jim, may hayang ba dun? Lagi isa.
Meron.
Palanti, palanti. Yes naman din ano.
Matigas yan. Ating ihanay na.
Ah, oo, sige. Hindi na Oo, hindi na kabla dito.
Ah, di rin na lang ba? Oo. At makari.
Hmm. Kita ba ako?
Kita.
Ay po, mga kabisfriend.
Napatigma na po. Yes, correct.
Pwede napadigma na lang, hindi naman ito. Tama lang.
Ay, dapat lang.
Magtitreasure daw bukas yung kaning.
Oo.
Nakausap na ng sigo.
Oo, nakausap tatay.
Ha, nakausap na ng sakto. Oo. Ah, pala.
Tama lang. Hmm. Pwede yan.
Oo. Ayos na, no? Ang ganda ng hinog, ano?
Ay, ang ganda.
Ganda pati panahon.
Kasama.
Di na alin na, kukay. Yan po ang maghakot si... Anong pa ito ng pangalan ito eh? John Eric. Ay, ba't kukay? Paganda-ganda na po.
Hindi po tao yan.
I am okay.
<laughs>
Ingat kayo dyan, di na yan naimik.
Hindi na ano, John Red.
Hindi na naimik.
Hindi. Yung una mong inimake. Hindi na ano.
Hindi tao yan.
Ay, ikaw ba?
Muntik na maging tao.
<laughs> Muntik na maging tao. Hindi na daw tao, muntik na daw maging tao. Kaya sila po naghahakot, tayo po yung nagagapas. Kuiter, kaway! Ah, hindi makakakaway. Ano, Kuiter? Arin na po, iswangga. Ah, dami naghahakot.
Wala na.
Wala na, pahinga muna. Ano, kukoy na padigma na eh. Ano, babasagin yung baso.
Ah.
Bastig, ano.
Ako. Hmm.
Okay, hindi.
Baka man din kuya.
Butit may hangin na, ano.
Oo.
Ito pa pala kung kayo. Dalawa.
Ah, kunin kayo mga. May iwanan, may lumakmak.
Kaya ang init.
Tamang-tama ano.
Tracer ho ba yung bukas?
Titresir sa kabila. Okay, ito.
As.
Yari ano.
Yari na.
Hindi nga na ito. Kaway! <laughs> Laglag. Ano ko ay sir? Okay, sir, pakati oh. Papatawanin ko si ano. Ba, pagkalito pala na ito, iter. Hirap hawakan. Ayos na.
Ayos na, ayos yun.
Arit na ho yung aming hakot eh. Ay, saan lang tayo ng tracer? Din sa kabak.
Oo.
Yaw. Ang tawag po dito, sinuswangga. Oho. Tinitipon. Para po pagdating ng tracer, sasalang na lang po lahat. Ito po ay dito ng paani. Oho, yan. Tama-tama po at napakaganda po ng panahon. Yo, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.